Eto, magandang magandang gabi na naman po. Nandito po kami uli sa rooftop. Kasama ko itong mga ibang lahi. Ah, ang date po natin ngayon ay September. What date pa now, uh, Chan? Date of September twenty-seven? Now. Today, today. Yeah. twenty-seven. Ah, twenty-seven daw. Ala, limot ko na yung buwan ngayon eh. Uh, araw. Sa, ato, nandito kami sa itaas ng rooftop ulit. Ayan, ang rooftop. Fountain. Makakita yung fountain na yun, no? Ayan. Kaya exercise ulit kami ngayon. Time check, alas siyete na ng gabi rito. Dito, uh, nagbabago na ng panahon ng klima. Ito, nakasama ko. Ito, nakakita yung mga kasama ko. Nasa rooftop kami. Ayan. Maliwanag, oh. Ayun. Ayan, si Ratan, saka si Porna. Ayan, si W, Saddam. Ayan, nagsisipaglakad kami ngayon dito sa taas ng rooftop. Bali, kakakain lang nila ng dinner. After na makakain sila ng dinner, punta sila sa rooftop para mag-walking. Nagpapababa ng kinain. Ito, medyo ayun ang buwan, nagpapakita na. Ayan sila, oh. Ayan yung dalawang Indiano kasama ko. Ito, malaki katawan yan. Ayan, hi Chan. Hi guy. How are you? <laughs> Ayan si Chan. Nag-exercise siya kasi may sakit din sa diabetics eh. Tapos mataas ang sugar niya. Kasama sa amin para mag-jogging dito sa taas, mag-walking. Kaya kami, eh, lalo na bukas, araw ng Biyernes. Ay, araw pala ng Huwebes bukas, last day na naman. Friday, uh, day off na naman para mag-jogging kami doon sa ibaba, sa Aipa Mall. Ah, uh, bihira lang talaga ako mag... Kung minsan kasi tinatamad ako mag-content eh. Marami akong i-content dito, kaya lang pag-aya rin ng trabaho. Dito lang ako sa rooftop magko-content. Kung ano lang pwedeng gawin dito. Ah, ganito lang kami. Sa kwarto lang. Pagka galing, pagkagaling ng kwarto, punta kami ng kusina. Pagkagaling sa kusina, mapagluto, pahinga ng konti. Medyo kausap ang pamilya. Pagkayari nun, yun na nga, makipagkwentuhan sa Ibang Pilipino, sa ibang lahi. Ganun lang. Tapos punta rito sa taas. Nagwa-walking kami. So, uh, ayan, ayan si Rata, no?
Hello, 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 sir, sir. Sir.
Ayan, dalawa. Ayun. Ayan, ayan si Chan, no? Ayan. Mga kasama ko, nagwa-walking dito sa taas. Ayan, no? Nagwa-walking sila. Ma, ito, itong rooftop na to, napakalawak. Kaya, ay, nagkakasalubong kaming, ilan ba kami? two, four, five. Yung isang Pilipino nandun, nagbabarbel, si Dante. Kaya na nagkakasalubong kami, malawak to eh. Kailan delikado eh. Yan yung pas, pinakapasimano ng building eh, no? Si taas, oh. Baba, oh. Delikado rin eh. Ayan, naka thirty ikot na ako dito sa uh, itaas namin. Ay, mamahinga muna ako. Kukunan ko ng picture, ha, o picture o camera yung kung walang hangin dito. Walang kahangin-hangin ng rooftop, ay rooftop itaas. Parang humid, mainit. Saka nagbabago na ng klima. Kaya baka next month, baka medyo guminhawa na yung panahon dito. Ilalamig na ng bagya-bagya lang hanggang sa, kasi ang pagka umuulan dito mga November. Tanda ko yun, kada umuulan dito, November. Pakikita ko sa inyo yung kung walang hangin ngayon, ngayong gabi, yung fountain na mat-, pinakamataas dito. Ayan, diretso siya, yun, no? Tingnan natin, lapitan natin ng konti. Ayan, no? Hindi sabog yung, yun, no? Yung fountain na yan, hindi sabog. Walang hangin kasi, walang kahangin-hangin, kaya ganyan, straight yung pagka-fountain niya. Yung pagka mataas niya. Yan, no? Straight, oh, fountain niya, yung fountain. Pagka mahangin, kalat yung pinaka tumatalinsik ang pinaka tubig niya. Ayan, oh. So, naglalakad kami ngayon dito. Mamaya na uli. Yan, nandito na kami uli sa loob ng bahay at ayun na si Dante, ano. Tapos na kami mag-jogging, tapos na kami mag-exercise sa taas. Si, hindi ko nakunan si Dante ng barbell niya. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli. God bless po sa inyong lahat, mga kabayan, mga kaibigan. Maraming salamat po. At uh, mahinga na kami, gabi na eh. Uh, time check, uh, nine thirty na ng gabi. Uh, sa, hanggang sa muli uli sa pag-upload ko ulit. Hanggang dito na lang ang aking simpleng video. Maraming salamat po.